Nagpanawagan ang kahublagan kontra korupsyon sa kooperasyon kag suporta sa publiko sa ilatikang agon mahatagan sa hustisya ang mga proyekto nga ginapatuman kag ginadudahan nga may mga irregularidad. Sa interview sa Bombo Radio kay Elmer Foro, Secretary General sa Bayan Panay, iyagin pahayag nga kaupod nila sa sininga kausa ang Archdiocese of Haro. Suno kay Foro, wala sang ginapiling nga grupo kon political party ang ila investigasyon. Pahayag niya sa subong, yara na sila sa proseso sa sa pagkuha sa tanan ng mga record agod un pa ang ila mga ebidensya. Ara kami sumo sa proseso no, sa pagkuha sa mga records sa sining mga projects kag nagapanawagan man kami siyempre no sa mga concerned uh, ilonggo naton nga may mga ginauyatan no nga mga records na ako na no uh, kag pagkuha sa mga government agencies naton gamit ang uh, ano na no? ang freedom of information nga ang kinamatarong naton nga tong diring uh, panindugan abi sa KKK kag sang bayan man uh, pero sa KKK maklaro kag matag ang panindugan no dapat manabat tanan nga dapat manabat na no? wala kita sing napili eh, kung sino man no, ng uh, grupo o kung uh, political party sa likod sini, eh, ang aton uh, diri uh, dapat uh, matagaan sa ustisya kung muli ang biktima sa ning malapnagon na korupsyon. Si Elmer Foro.